Enero at Pebrero ang pinakamalamig na panahon sa probinsya ng Benguet. Kasabay ng pagdating ng amihan ang pagsibol ng mga repolyo. Limang buwang inalagaan ng mga magsasaka ng Buguias ang mga repolyong ito. Nagbungkal ng lupa, nagtanim ng punla. Yamang iningat-ingatan, limang buwang pinaghirapan at inasahan. Pero sa huli, nakapanghihinayang na itatapon lamang. Kasagsagan ng amihan nang magtungo kami sa Buguias sa probinsya ng Benguet. Pero gaano man kalamig ang panahon, puspusan ang mga magsasaka sa pag-aani.
Papunta ako dito sa farm ni Jeneret. Isa sila dun sa mga pamilya na matagal nang nagtatanim ng mga repolyo dito sa Buguias.
Anim na taong gulang lamang si Janaret nang matuto siyang magtanim ng gulay. Ang kapirasong lupang ito sa gilid ng bundok ang tanging pamana sa kanya ng mga ninuno.
Hello, Nay!
Hello po, ma'am.
May bebenta kayo ngayon.
Bukas po, ma'am.
Magkano po puhunan ninyo dito?
Naku, mga baka forty thousand, ma'am.
Para mabawi ang puhunang forty mil, kailangan daw nilang mabenta ang mga repolyo ng twenty pesos kada kilo. Kaya maingat na pinipili ni na Janaret ang mga repolyong ibabiyahe. Pero hindi lang ganda ng repolyo ang nagdidikta ng magandang presyo. Ayon kay Janaret, sugal daw ang kabuhayang ito. Minsan, kahit gaano kaganda ang iyong ani, umuuwi ka pa ring lugi. Kapag natsyempo sa mga buyer, na barat magpresyo.
Yung iba talagang tamang-tama sa mga ano, sa magagandang presyo, pero sa amin kasi pag uh, late ka nang nagtanim, <coughs> siyempre ang aabutin eh mababa. Pero hindi namin alam kasi, hindi, parang sugal din yun, ma'am.
Ang alin?
Yung ganun na pagtatanim para makachamba ka, ganun, ma'am. <laughs> Oo, ma'am.
Chamba-chamba?
Ilang buwan na raw silang malas sa merkado. Pero dahil magaganda ang mga tanim nilang repolyo ngayon, umaasa si Janaret na sa pagkakataong ito, dadapuan na sila ng swerte.
Pag swerte sila, mabebenta nila ng twenty pesos per kilo yung mga repolyo, kikita sila ng forty thousand pesos, so break even lang sila. Pero pag minalas-malas sila na mabenta ito ng less than ten pesos or even ten pesos per kilo, luging-lugi yon. Luging-lugi talaga.
Halos tatlong tonelada ng first class na repolyo ang ibabiyahe nila patungong La Trinidad Trading Post. Sana nga, ito na ang maghahatid ng buenas sa kanyang pamilya. Bago namin iniwan si Janaret, ilang bata ang nakita kong naglalaro sa taniman.
Oo. Sayang naman ito, ma'am.
Oo, ma'am. Maging abono na lang.
Ha?
Magiging abono na lang sa lupa.
Ah, fertilizer na lang?
Oo.
<laughs> Pwede, pwede pa sana yung ano, hindi na yan mabebenta.
Fertilizer. Kasi mabubulok mo yun. Hmm? Binabarat sa trading post, ma'am. Lalo na pag maliliit.
Ayon kay Janaret, mapili raw ngayon ang mga buyer sa La Trinidad. Binabarat ang mga repolyo kapag hindi nakaayon sa sukat. Kaya imbis na ibenta, itinatapon na lang ito.
Kahit sino manghihinayang kung ang tone-toneladang repolyong nasa thirty thousand to fifty thousand pesos ang halaga, itinapon na lang.
Wala pong bumibili, ma'am. Tsaka mababa yung presyo kaya inuwi na lang namin.
Ilang buwan ng problema ng mga magsasaka ng Benguet ang sinasabing oversupply ng mga repolyo. Ayon sa mga otoridad, kakaunti lang daw ang mga umaakyat na buyer kaya hindi nabibili ang lahat ng repolyo. Ang mga hindi na ibebenta, itinatapon na lang sa gilid ng kalsada. Kung ang Department of Agriculture ang tatanungin, sobra-sobra daw kasi ang itinanim ng mga magsasaka kaya nagkaroon ng oversupply. Pero oversupply nga ba talaga ang dahilan kung bakit binabarat ang mga magsasaka? Iba ang pananaw ng lokal na pamahalaan.
May effect din yung importation na gulay na kasi ah, lalo na yung carrots at saka ibang gulay na uh, may uh, pumapasok dito sa bansa natin kasi hindi na sila pupunta akyat yung mga buyers dito sa sa Benguet uh, because may supply na sila sa, sa local sa Manila.
Ilang taong pinag-aralan ni Dandy ang pagtatanim ng gulay sa Buguias. Isang dating guro sa public school, nagdesisyon si Dandy na maging magsasaka para palaguin ang lupang minana niya sa kanyang mga magulang. Tulad ng ibang magsasaka, nagtataka rin si Dandy kung bakit sobrang baba ng presyo ng repolyo sa merkado. Gayong wala naman silang binago sa nakagisnang estilo ng pagtatanim. Dati raw, nabibenta pa nila ito ng twenty pesos kada kilo.
Noon kasi ang pagbibenta namin diretso sa ano, sa bodega ng mga buyers.
Mm.
Nakukuha lahat yung mga gulay namin na wala namang naititira o naibabalik o naipamimigay, hindi katulad ngayon na halos ipamigay
Bakit po ngayon pinamimigay na lang? Ano po yung pagkakaiba ngayon?
kasi wala nang buyer, tapos kaysa mabulok sa sasakyan o dili kaya itapon sa mga gilid-gilid. Tapos kung ibabalik din naman para itapon sa garden ay nakakakonsumo ng malakas na malakas sa krudo.
Apat na tonelada ng repolyo ang naaani ni Dandy mula sa kanyang taniman. First class ang bawat isa, alaga sa abono at magandang klima ng Benguet. Sana sapat na ito para makabawi kahit papano. Kinabukasan, maagang ibiniyahe patungong La Trinidad ang mga gulay. Mahigit apat na oras sa kalsada ang mga repolyo. Sana hindi ito mabugbog sa biyahe. Bahagya akong kinabahan nang makita ko ang dami ng repolyo sa bagsakan ng gulay. Ito na nga ba ang sinasabi nilang oversupply?
Maibenta kaya ni Dandy at Janaret ang kanilang mga repolyo?
Parang puro repolyo tsaka patatas.
Akala ko isang tao lang ang kakausapin para mabili ang mga repolyong aming dala. Pero marami palang prosesong pinagdadaanan ang repolyo bago ito na ibibenta. Nandyan ang mga disposer. Sila ang nag-aalok ng repolyo sa mga buyer o purchaser. Hindi ka pwedeng dumiretso sa buyer.
Eh, paano ang kinikita ninyo?
Kailangan dumaan ka sa kanila at kada kilo na iyong mabenta, piso ang kanilang komisyon.
Ngayon, magkano kaya ang benta dyan?
Nasa simpo naman ng repolyo daw ngayon.
Sampo? Ba't sampo lang?
Eh, depende naman kasi yan sa dami ng ano, dumadating. Pag marami ang gulay talaga, talagang ganyan, bagsak. Pag makunti ang gulay, tataas.
Sampung piso to. Basta green siya tsaka meron pang dahon dito sa labas.
Mm.
Eh ito,
Ito yung tinatag nilang second class.
second class to.
Sa is, sa siyete otso kasi siyete presyo na.
Ah, meron pa bang mas mababa pa sa siyete?
Mayroon.
Anong itsura nun? Yung third class, ano itsura ng third class?
Ganyan din siya na, hindi, mayroon din kasi na ganito na mababa, tres pesos, ganyan.
Ha? Hala, bakit tatlong piso lang?
O, yan talaga. Wala tayong magagawa din talaga kung talagang, ano, sugal.
Kaya hindi po sabi na bagsak pala dun sa sa Benguet, bakit dito mahal? Siyempre, dada, dada, mag-travel pa yung gulay. Hindi lang po na porket four dito, four rin doon.
Ah.
Paano naman po yung mga boss namin nakikitain ng pagbabayad sa amin ng sasahurin namin? Tulad ngayon, yung repolyo ang nakatama ngayon yung repolyo,
Purchaser naman ang tawag sa mga tulad ni Rudy. Sila ang nagdadala ng repolyo para ibenta sa mga palengke sa Divisoria.
Sa, sa presyo nga po, hindi
Expert sa tawaran ang mga tulad niya.
dito.
Oo. Eh ngayon, an magkano ang presyo ngayon?
May dose, may eight, may siyete. Conforme sa kalidad, kalidad ng gulay.
Yung mga ganito,
Ito yung mga first class na hindi natin masabing pangit, pero yung order ko hindi pwede dito sa sa itsura niya.
oo, masyado malaki.
Hindi po, eh, hindi siya masyadong malinis. Saka may something.
Kapag nagkasundo na sa presyo ang purchaser at disposer, daraan ang mga repolyo sa mga tinatawag na pordiya. Sila ang magre-repack ng mga repolyo bago ito muling bumiyahe palabas ng La Trinidad. Ang bayad sa kanila, four hundred pesos kada tao. Isa lang ang naisip ko nang malaman ko ang mahabang proseso ng tawaran sa bagsakan. May maiiwan pa kayang kita para sa mga magsasaka?
Ano po sana yung break-even na presyo?
Ang break-even ng mga repolyo, pag maganda yung harvest, nasa twenty-five sana pataas.
Ah, twenty-five pesos per kilo.
Sana, o ma'am.
Pero ang twenty-five pesos na inaasahan, malayo sa presyong kinalabasan. Ang apat na tonelada ng repolyo ni Dandy, nabili lang sa halagang labing isang piso kada kilo.
So, yung sa inyo, eleven na nabili.
O ma'am.
Okay na sa inyo yun?
Pero kulang, pero kaysa sa yung masira sa farm, o maiwan dyan at mabalatan lahat, eh sayang din pag kahit uh, paano, yes ma'am, bawi na lang sa susunod pagka sakaling tumaas.
Oo. Kahit papano, pagtiyagaan na lang.
Kung onse pesos lang nabili ang mga repolyo ni Dandy, paano pa kaya si Janaret?
Ay may natira.
May nati- magkano po nabenta?
Ang asawa niyang si Junie ang namamahala sa pagbebenta ng mga repolyo. Isang buong araw silang naghintay sa bagsakan bago nakahanap ng bibili. Ang resulta, sampung piso kada kilo lamang. Ang iba, tinawaran pa ng pitong piso at binawasan pa ng komisyon.
So, ten pesos ninyo nabenta, pero nine pesos lang mapunta sa kanila.
Oo.
Tapos, ito six pesos.
Yan ang sabi ni boss.
six pesos, pero magkano binili kanina? seven.
Oh, six.
So, magkano lahat-lahat?
twenty-two.
twenty-two thousand eight hundred fifteen.
Tapos yung
twenty-two thousand eight hundred fifteen pesos ang kabuuang nakuha ni Mang Junie. Akala ko maiuwi na niya ito kay Janaret. Pero
Anong expenses?
ginamit na papel.
Yung bayad sa papel.
Bayad sa papel, four thousand?
Papel sa plastic.
Oh, tapos yung four, tapos four D
Ah, yung ano, yung news, yung dyaryo at saka yung plastic at saka
Y- Tapos yung four D yan ang nag-impake.
Yung nag-impake.
Mahal kasi yung plastic at saka papel.
Mahal yung plastic at saka papel.
Yung, yung oh, papel pa lang, one one na kaagad.
Ah, one one na kaagad yun?
Oo.
Dyaryo lang yun ah. Okay.
Oo, tapos yung plastic, one thousand kaagad.
one thousand kaagad, plastic lang?
Mm.
Ah.
one thousand eighty tapos. Tapos may four D yung apat.
one six. So magkano lahat ang expenses nila?
Yung nga, four four.
four thousand four hundred. Ah.
Mm.
So magkano lahat ang kikitain nila?
Kaya minaminus namin dun.
eighteen thousand.
Mm.
eighteen thousand, tay.
Pero hindi pa pala rito natatapos ang obligasyon ni Mang Juni. Kailangan pa kasi niyang bayaran ang truck na naghatid ng repolyo.
nine five, no? nine five. Kasama na krudo dyan.
Oo.
Pinagmasdan ko ang naiwang pera sa kamay ni Mang Juni. Naalala ko si Janaret at ang kanyang pagsisikap sa bawat repolyong itinanim.
Magkano na lang naiwan, kuya, na pera? eight thousand seven hundred, ay, eight thousand eight hundred. Tapos magkano, sino pang babayaran niyo? Ang nag-harvest? Ilan ang nag-harvest?
Twelve.
dose. Magkano to, magkano ang two hundred twelve?
Two hundred.
two four, two four, eight eight, eight eight, minus two four, six four.
Zero.
May maiwan pa sa yung six four.
Pambigas. No, alagaan. Natin. Magtanim.
Magtatanim na lang ulit.
Para makatubos.
Kwarenta mil ang kanilang pinuhunan, limang buwang pinaghirapan. Tatawaran lang pala ito at mauuwi sa anim na libong piso. Ilang hakbang mula sa bagsakan ng gulay sa La Trinidad, isang palengke ang nagbebenta rin ng repolyo. At nang tanungin namin ang presyo, twenty-five pesos kada kilo na ito. At nang bumaba kami ng Baguio City,
Ate, magkano repolyo? Uh, fifty po per kilo. fifty?
Isang oras lang ang layo ng Baguio sa La Trinidad, pero dito pa lang ang sampung pisong repolyo umakyat na sa singkwenta ang presyo kada kilo.
Uh, ba't sa bagsakan mas mura?
Ay, opo, kasi pasa-pasa na rin, ma'am.
Ah,
Opo, kagaya po yan, in order ko po sa isang nagsusupply din sa amin, may patong din siya.
oo. Pero galing din ito ng trading post.
Yes po, trading post din.
Tinatanggal namin yung outer leaf kasi binibili namin yan na ang daming dahon.
Oo. Ah, pag binili nyo maraming dahon.
Yes po, din nilinisan na namin yan.
Ah, nilinisan nyo na. Kaya fifty na dito.
Yes.
Eh siguro sa Manila mas mahal pa.
Ay, yes po.
Sa mga palengke ng Maynila, ang repolyo pumapatak ng otsenta hanggang isang daang piso kada kilo. Alam kaya ni Janaret na ganito pala ang halaga ng kanyang produkto? Anong mararamdaman mo kung pagkatapos ng limang buwang paghihirap, ang repolyong pinaka-iningat-ingatan mo ay bibilhin lang pala ng sampung piso kada kilo?
Ah, kasi iniisip mo yung gaano kahirap, tapos sinasama yung mga bata, ganun po, ma'am. 'Pag na ganyan ganyan na mababa ang presyo, medyo, ah, parang nakakainsulto, ma'am. Kasi siyempre inaasahan mong maganda ang presyo, pero ganun pala.
Hindi ito ang unang beses na nalugi sa bentahan si Janaret. Pero alang-alang sa mga anak, hindi raw siya pwedeng tumigil sa pagtatanim.
Bakit po kayo nagtatanim pa rin?
<laughs> Ah, sakali lang ah, ma'am, para kahit na ganyan, para mabayaran ang utang, para po sa kahit na ano, eh, makipagsapalaran po, ma'am.
Mm-hmm. Magkano po ba utang ninyo?
Siguro baka papunta ng two hundred.
Hala, two hundred thousand?
Yeah. Yes, ma'am.
Paano niyo po babayaran yung two hundred thousand na utang?
Talagang ano, tuloy ang pagtanim, ma'am, para kung makachamba doon na pa babayaran.
May kasabihan, hindi magugutom ang taong marunong magtanim. Pero para sa mga magsasaka ng Buguias, tila hindi na ito totoo. Kaya naman, pinagsisikapan na ni Janaret na pag-aralin ang kanyang mga anak. Sa pangarap na balang araw, makatakas sila sa hirap ng pagbubungkal ng lupa.
Eh, wala na kaming papuntahan, ma'am. Wala na. Alangan naman na magnakaw ka, alangan naman na <laughs> gagawa ka ng, magtatanim ka ng hindi.
Hindi maganda.
Oo. Pagtiisin na lang, ma'am.